Hi guys! Nandito kami ngayon sa university dahil pupunta kami sa pavilion. Maggala kami, guys. Ang Mga Pusang Gala. Wow, char. So ito kami, guys, nag-aabang kami ng bus. So parang hindi kami pasakay ng bus. Ayun na nga, hindi kami pinasakay kaya naglakad kami. <laughs> So ito na, kinikinding kami dahil hindi kami pinasakay kasi mga ano lang daw yung mga residente at mga estudyante. So wala kaming choice kundi naglakad na lang kami at naghanap kami ng lugar na kung saan kami maggala. So kasawiang palad, hindi kami nakarating talaga sa destinasyon namin at dito kami napadpad sa isang lake. Pa muna kami, guys, napakainit. Tirik ang araw kasi ano yan, 12 o'clock na siya. Wala pa kaming kain, inuna yung gala, <laughs> char. So ito nga, hanap kami ng pwesto kung saan kami pwedeng mag-picture-picture nang hindi naman kami lugi sa aming mga pamasahe. So ito guys, ito yung view dito sa ano, sa baba ng parang school siya na may dormitory din kasi pangalan to university. So dito na lang muna kami, magkasya na lang muna kami dito dahil hindi kami nakapunta dun sa aming pinaka-destinasyon. Maganda sana doon guys, kaso wala kaming choice, hindi din namin alam kung saang way yun, kung maglakad lang kami. So ito na nga, picture-picture na lang ang mga inday. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Chup chup mua mua.